Ng dalawang taong paninilbihan ni Manuel sa inyo, nakapagpatayo kami ng sariling bahay at saka napag-aral namin si Romulo.
Oo nga ho, maraming salamat ho.
Walang anuman yan.
Salamat, senyorita.
So, ano, kain na na?
Asan na pala si Senyorito Miguel?
Oh. Ay, tama. Si Senyorita.
Masama yung pakiramdam niya eh, kaya hindi siya nakapunta dito.
Oh, sayang.
Okay lang yun.
Sayang nga ho.
At least, nandito naman si Senyorita.
Pero, oo nga ho.
So, kain na na, kain na, kain na!
Eh, ayo.
Kumain na tayo!
Pare! Yo!
Eh.
May beer pa dyan ha? Marami pang beer dun.
Oh, may inuman pa dyan mamaya!
Ay, dyan!
Ha? Meron inuman?
Oo, pare, paminsan-minsan.
Alam mo, Romulo? Ito, si Father.
Oo.
Kababata ko to noon. Ang saya-saya namin noon eh.
Oh, ang galing tayo.
Malalaro kami sa, ano, sa tabing ilog.
Di natin inakala magiging pare pala si pare.
Oo. <laughs> Oo nga. Ang bait nga ito pag...
Sana ho, ah, kami rin ng tol ko ay maging magkaibigan habang buhay.
Oh, sa'yo nagtagay, tol. Tumagay ka pa. Tulog.
Kakagaya niyo ho.
Oh, nasaan sa'yo?
Pwede, pwede yun na.
Sana, sana.
Tayo siya po. Huwag kang kang matulog, tol.
Alagaan nyo na lang.
Kaya po.
Celia, paki, ano.
Oh, sige, sige, Manuel.
Sa anak ni Manuel.
Ako na bahala sa kanila.
Pare, kailan kayo dyan?
Oy, pare! Oh, okay lang kami tayo, pare.
Okay lang.
Oo nga, Nay.
May marami pang beer dun ha?
Salamat, salamat, salamat.
Tol.
Musta na kayo?
Ah, to. Okay lang. Ganito pa rin.
Ano problema? Anong balita?
Pero ikaw, ikaw, Manuel, laki ng pinagbago mo, tol, ah.
Oh. Oo nga eh.
Manuel, kung kailangan nyo ng
Tingnan niyo siya eh.
Celia.
pulutan dyan na, marami pa dito.
Oh, sige, sige.
Salamat, salamat.
Sige lang, lang.
Oh, sige, Celia. Wala, pwede.
Sige. Ito, ito nga eh. Pag siniswerte.
Laki pala ng na-deal mo kay boss, tol, ah.
Oo nga. Malak malaking komisyon ko dun.
Palain din, tol.
Kaya nga sa loob ng dalawang taon, ito na nangyari sa akin. Nakapay, nakapatayo ako ng bahay.
Congratulations, pare. Galing mo, pare. Swerte.
Bro, pare, tagal na tayong magkaibigan. Hanggat nagkapare na tayo.
Oo nga eh.
Cheers, cheers!
Yun talaga yun, pare.
Nay, nay.
Cheers!
Ito.
Ganda ng dagat. Simoy ng hangin na. Walang-wala to noon.
Sarap ng pakiramdam ah.
Mabay mo sa sumasa to.
Masarap na nga yun, tay.
Ito. Alam mo anak, ano ang bagay dito?
Ano?
Yung mga taong nagmamahal.
Uy.
Tulad ng, tingnan mo, kami.
Oo nga eh.
Mahalan kami. Kaya, ikaw anak, ikaw ang bunga ng aming pagmamahalan.
Talaga ba yun?
Teka lang tayo, ano mong isla ho yan?
Yan ang Isla Noa. Ganda dyan anak.
May mga nakatira ba dyan?
Oo, marami nakatira. At marami din mga resort, resort dyan.
Ah.
Sana'y makapunta ho tayo dyan, no?
Doon anak, yung pier.
Dito ka, Manuel. Oh, baka mahulog ka dyan.
Oo, tay.
Nak, kumusta pala yung pag-aaral mo?
Okay lang ho. Sama ko yung...
Wow, si Roxy!
Uy, best friend lang kaya.
Uy!
Uy, teka anak, parang may
Anak!
Kaibigan lang kami nung day.
remembrance tayo. Kunan mo kami ng tatay mo.
Oo nga na!
Maya-maya
Oh, sige ho.
Sige, sige!
kayo na naman. Sandali lang, nasan yung sa...
Dito, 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 dito sa silya.
Oh, anak, pakikunan mo kami ng tatay mo.
Sige ho, saan?
Sige na.
Oh, dyan. Yung ano na lang pin...
Okay ho, ha?
Okay lang ba? Okay lang ba?
Okay lang.
Yung maganda mong ngiti, Nay, ha? Atay.
Sige, sige.
Yung maganda mong... Ah, sige, sige ho, ngumiti ka na lang. Okay, one, two, three. Okay. Yun.
Okay, kayo naman ang tatay mo.
Sige, sige.
Ako naman ang makuha. One, two, three. Yan.
Yes!
Dapat anak, sumigaw tayo ng one, two, three.
Tayo na to.
Ho, ganun, dahil masaya tayo.
Sige, sige.
Saan tayo magsisimula, Tay?
Sabihin natin, masaya na tayo!
Sige ho!
Ha? Teka, teka.
Sabi, ay, mama, paki-picture naman.
Mama, mama, mama! Pag ano, mama?
Tatlo kami.
Kaya, mama.